Oo, may
Kaugnay niya, nasa linya na natin si ano si ah, Attorney ah, Rex Laudiangco, ang tagapagsalita po ng ah, Commission on Election.
Ayun, tamang-tama.
Oo, good morning, ah, Attorney.
Magandang umaga po, Senator, sa lahat po ng taga-subaybay ng Usapang To. Good morning po.
Ay, good morning, attorney. Itong itong administrative ah, effect sa inyo, paano ito? Suspended ang printing, paano gagawin? Paliwanag natin sa mga kababayan natin.
Opo, bilang pagtalima nga po dun sa limang temporary restraining orders na na-issue ng Supreme Court kahapon, eh, agad-agad po pinatigil po ang printing ng official ballots doon po sa National Printing Office, pati po yung ibang kaganapan dyan. At kahapon din po, sinimulan na pong baguhin po ng ating uh, Information Technology Group yung ating candidates database. Ang simula po kasi ng lahat ng proseso dito sa automated elections ay yung candidates database. Kasunod na po niyang isasagawa ang pagbabago para maipasok nga po yung pinag-uusapan natin na mga pangalan, ay yung pong election management system, yung pong automated counting machine at yung consolidation and counting system na kung matatandaan yung E M S na trusted build na po natin noong December thirty. Yung A C M naman po at yung pong ating C C S na trusted build na po noong January thirty, noong Lunes. Pero lahat po ito ay magbabago dahil pag may binago po kayo sa balota, lahat po yan ay babaguhin natin at i-adjust natin. So muli po kami gagawa ng one thousand six hundred sixty-seven na ballot face templates. Ganyang karami po ang uri ng ating balota. Lahat din po yan, pag ready na, isi-serialize namin. At pagkatapos po, titignan din namin talaga, may pagbabago ba? Eh, kailangan ulitin po natin yung trusted build dahil hindi naman po kami papayag na may pagdududa ang ating mga kababayan na ginalaw niya yung programa. Baka nabago yung trusted build niyan. So mukhang uulit po ulit tayo doon. So mula po ngayong umaga ay mag-iinventaryo po ang ating printing committee. Gaano karaming balota na ba na imprenta? More or less sa pagtataya po namin, Senator, ay nasa six million. Ito na po yung overseas ballots, local absentee ballots, training ballots, final testing and sealing ballots, balota po ng national and local sa B A R M at Caraga, yung B A R M parliamentary ballots. At pagkatapos po niyan, ang mangyayari po, may aktibidad po sana ngayon. Isa-certify na po sana, ita-trusted build na sana yung online voting and counting system niya, internet voting, hinto po yan, canceled. At sa Sabado nga po sana, gagawin na natin yung mock elections na utos po ng Republic Act ninety-three sixty-nine, canceled din po lahat yan dahil kailangan po maisaayos muna ang programa.
Mhm. Oo, ang ah,
So, paano ito, ano, ano ang self-imposed deadline nyo rito? Kailan na, Attorney John?
Ay, hindi, hindi naman po kami makapagtaya pa, ngunit agad-agad po kagabi ay sinimulan. Ang layunin po nito, Senator, ano, Sa lalong madaling panahon, maaari siguro sa loob ng dalawang isa't kalahati o dalawang linggo ay masimulan namin kagad ang printing. Alam niyo po kasi yung printing, makapagpiprint lang kami ng ballot kapag yung E M S po ay na-trusted build na muli. So yan po yung mga bagay na tinitignan namin. In fact nga po, yung generation ng mga ballot face templates, yung serialization, yan po yung kasunod ng E M S. So siguro po, Senator, in one and a half to two weeks, kailangan makapagsimula kami ng sa ganon. Ang target pong muli namin, January twenty-five, makapag-mock elections na po tayo.
Oo.
Dahil yan pong mock elections, yan din po ang jump-off point nung training po ng ating mga elect-, electoral boards. Dahil dyan po namin titignan, may i-adjust pa ba kami sa proseso. So napakarami pong naapektuhan talaga.
Yun na nga. Eh. Pero kayang habulin kasi gamitin yung weekend tapos ah, siguro tiyaga-tiyaga na lang na overtime na yon hanggang eh, gabi na talaga yan, alas diyes, alas onse, para nang sa ganon ay makahabol. Pero yung pinag-uusapan namin ni ni Dexter kanina, ka- kaming mga kandidatong senador, ay di halimbawa nabawas nga si Manong Chavit, so minus one, ah, na-add naman na, dahil sa Supreme Court decision si Mister Mustafa, plus one, di pareho pa rin, sixty-six pa rin, di ba ho?
Tama po, hindi po nagbago ang bilang po. Kung sakali po talaga magwi-withdraw na po si Sir Chavit Singson ngayong araw.
Oo, so magiging sixty, sixty-six pa rin, ma- marirearrange lang doon sa baba.
Mm.
Yung- Maisisingit kasi yung pangalan noong ah, Mustafa.
Tama po, doon mula po doon sa letter M, maaring may pagbabago sa numbering po.
Mm. Yung sa may balota na lang mismo, Sen, yung numbering ang ah, kailangan, ah, yung ah, from M pababa, siguro yung mababago yung numbering.
Ayun. M, ah, ano, attorney, M pababa o M pataas?
Tama po, mula po yung M pababa.
M pababa, no?
M, M pababa po, opo, opo. Alphabetically arranged po kasi, Senator.
Mm.
Ayun. Ako, yun ang mga ano. Pero kayang-kaya ng COMELEC yan.
Mm.
Ah, talagang ano yan, nangyayari yan na ano.
Opo.
Oo. Ano pa ang ating bagong ulat, ah, sir?
Actually, Senator. Opo.
Itong ah, checkpoint natin, kumusta?
Opo.
Nung unang araw, apat kaagad na nahuli. Tuloy-tuloy lang naman, ano?
Tuloy-tuloy po, eh, kul-, humigit kumulang forty na po ang naaresto po sa gun ban. Kaya nga
Oh, forty na.
Ang dami.
po patuloy po ang paalala natin sa ating mga kababayan, kahit po kayo ay may L T O F, kahit po kayo ay may P T C four, ngunit mula January twelve po hanggang June eleven, gun ban election period, pag walang COMELEC exception, lumalabag po kayo dun sa gun ban. Kasong kriminal po yan, paglabag ng Omnibus Election Code, Section two six one Q, Republic Act seven one six six, Section thirty-two.
Mm.
Yan po ay may pagkakakulong ng isa hanggang anim na taon, pagkakatanggal ng karapatang bumoto at perpetual disqualification to hold public office.
Ang keyword doon na uh, Attorney John Rex ay kailangang may exemption galing sa COMELEC.
Tama po. At ito po ay nag-i-issue naman po ang COMELEC only sa kwalipikado po at doon sa makapagsusumite ng kumpletong dokumento.
Oo. Yun.
And by the way po, ang ating high-ranking public officials, natuloy ang trabaho kay may eleksyon, kay wala. Hindi naman po nagbabago yung nature ng posisyon. Trabaho lang po. Mula Pangulo, ang ating ikalawang Pangulo, mga senador, mga members ng House of Representatives, judges, justices, secretaries, undersecretaries at iba pa, eh lahat po ay merong full exemption dahil sila po ay patuloy na magtatrabaho sa gitna ng halalan.
Mhm. Sen, maitanong ko lang kay Attorney Rex, ah, yung, yung printing natin ba ngayon na yung na, naitigil natin ay mga anong ilang oras po per day ang printing at anong pagbabago mangyayari kapag ah, sisimulan ulit natin sa January twenty-five?
Yun nga. Yun nga po, uh, banggitin ko sana kanina, twenty-four hours operation na po kami, Senator, mula po ng January
Nako.
Mm.
six, ano? So, ito po yung ano po, uh, twenty-four seven na hanggang linggo. So, ang maari pong magawa namin ngayon para mahabol ang oras na ito, eh gagamitin na po namin yung makina ng National Printing Office. Sa ngayon po kasi ang ginagamit na makina ay yung makina po ng Miru dahil kasama po yan sa kontrata.
Mhm.
Ngunit sa pangyayaring ito, maobliga na po kaming magdagdag ng makina. Gagamitin na namin po ang printing machines ng N P O para habulin.
Oo. Ito ay compatible naman na uh, attorney doon sa pareho lang.
Ay, opo. Opo, kasi yung technical specifications naman po, ang controlling dyan, lahat naman po ng security features ay kayang habulin.
Mhm. Oo.
Ayun, oo. Dagdagan lang yung, yung makina nga. So, good luck, Attorney John, at panaka-naka, eh, kayo po ay makakapanayam namin dahil very timely yung ating mga yung mga ah, inuulat sa bayan.
Correct. Mhm.
Huli na lang, yung mga yung mga public works, kailan ang ban nito?
forty-five days before the election po, so March twenty-eight po ang start ng ban ng public works, disbursement of public funds. Kaya po sa ating mga ahensya ng pamahalaan, yung pong mga nasimulan, ongoing, at kailangan ipagpatuloy, ay ihingi nyo po ng exemption mula sa COMELEC. Uulitin po namin, ang paglabag po sa public works ban at disbursement ban ay isa ring election offense. Kaya nga po yung ating mga ahensya, lalo na yung social services, ay maaga na pong kumukuha ng COMELEC exemption.
Yung social services, kailan ang start ng, ng ban kung hindi nakakuha ng exemption?
Uh, forty-five days din po, March twenty-eight din po, Senator. Kaya nga po nauna na po ang DOLE, ang D S W D at yung D O H po doon sa kanilang social services program na nagpa-exempt po.
Ayun.
Mhm.
So, maliwanag sa ating mga listeners ngayon. At maraming salamat, Attorney John Rex Laudiangco ng Commission on Elections. Magandang umaga, sir.
Maraming salamat po. Good morning po.